Namin dati, may mga dala pa silang mga brown envelope, may mga laman na dokumento. Pinakita nila sa akin, sabi nila, "Mayor Vico, kung gusto mo, dahil ikaw na yung mayor, ituloy na lang natin to mga to. Meron po doon, proyekto na 20 million, kung papayag daw ako, that same day, ibibigay sa akin 20%. E di 4 million po kaagad yun.
Grabe.
Hindi ko alam kung talagang makakapal ang mukha o baka... Kasi parang mabait naman sila eh. Siguro masyado na lang silang nasanay dun sa mga lumang kalakaran. Pero ang sabi ko po sa kanila, iba na sa Pasig. Sabi ko po sa kanila, huwag niyo na akong subukan. Dahil ang mayor niyo mula July 2019, hindi tatanggap kahit isang piso mula sa mga kickback na yan. At dahil sa ginawa nating paglilinis, pagbubukas ng ating pamahalaan, binago natin. Sumusunod na tayo ngayon sa batas pagdating sa procurement at sa public bidding. Ang resulta po, hindi niyo naman po kailangan maniwala dahil sinasabi ko lang, pwede niyo i-check para sa mga sarili ninyo. Pwede niyo po tingnan yung mga records natin, nagsibabaan yung presyo ng mga pinapagawa ng City Hall by 20 to 30%. Infrastructure projects, talagang bumaba yung presyo. Yung dating napapagawa ng 10 million pesos, ngayon po, yung nananalong bidder, minsan 8 million, minsan 7 million, meron hanggang kalahati ng dating presyo. Ang total savings po natin dun sa dating napupunta sa SOP, kung tawagin nila, o kickback, ang titipid natin ngayon na dating napupunta sa kickbackan nila ay more than 1 billion pesos per year. More than. At dahil